Ayan guys, ito yung ilog dito sa San Luis Baler pagka umuulan. So signal number 1 po ngayon dito. Ayan. Ang ragasa ng tubig, no, sa ilog. Kahapon po ay hindi pa po ganyan yan. Nakapag-swimming pa kami kahapon, ngunit ngayon ay napaka lakas na po ng current ng tubig dahil sa baha. Ayan. Ayan guys. Okay. So, dito po tayo ulit. Tingnan natin yung bundok. Tandaan lang tayo. Ayan. Ito yung paligid ng bundok. Ayan po. Ayan. Ito yung mga pasyalan dito. Kumbaga, dito nagsiswimming lahat ng mga dumadayo dito. Ayan, oh. Magaganda po yung ano pagka-araw pag walang bagyo. Pwedeng pwede po mag-swimming. Kasi ang ganda ng tanawin, ganda ng bundok. Ayan, at marami pong cottage po. Ayan guys, oh. So ito siya. Malayo pa po doon, no? Napakalayo. Pwede pa mag-swimming yung banda. Whew! Ayan po. So, grabe dito. Takbo tayo. Ayan. Takbuhin natin. Dito sa tulay. Ayan guys, oh. Grabe yung sarap dito. Pagka ganitong taglamig. Parang ayaw mo maligo, no? Pero ang tubig po dito mainit. Ayan. Ayan guys, may mga cottage pa yan hanggang doon. Ayan, punta tayo doon. So mahaba po yung tulay na to. Ayan, shout out po sa lahat dyan, sa mga vloggers sa YouTube, sa mga student natin, sa Class J, SB, SB, ayan, Class J and SB. Mag-love shout out sa lahat po, sa Binag Family, shout out po lahat. Ayan, sa Berean Believers Fellowship, may kami love shout out sa men's department, ladies department, and sa youth. Ayan, shout out. Grabe yung umuulan.
Tayo. Ganda oh. Ito yung bus natin oh. Salamat dun sa ating driver. Shout out din kay Kuya Thomas no, sa agency. Yung tourist bus na yan. Shout out. Grabe. Ito. Shout out. Yan po. Bye bye. Thank you and God bless. Ayan sila. Nilagay ko na. Nilagay. Ayan. Ayan, no. Ayan, nag-swimming sila. Ay.
Hi, Bla! Shout.
Ang lakas ng baha.
Oh.
Sobra.
Hello po, welcome sa Baler dito sa Esperanza 1963. Ah, 1923, sorry.
1923.
Edit, edit mo na lang.
Oo.
<laughs>
Ah, sige. Sige, sige. Edit natin.
Sarap po dito sa Sonabat. Hindi lang namin mapainit kasi maulan.
Jacuzzi yan, jacuzzi.
Sa jacuzzi. Ice pack. Ice pack. Ice pack. Jacuzzi. Follow nyo si Noynoy TV.
Oh, si Nonoy Show TV sa YouTube.
Pero ako hindi pa ako nakapalo sa kanya.
<laughs> Umamin, at least umamin. <laughs>
<laughs> Tinatamad mag-click.
Ay, dito si Chef, oh. <laughs>
Nagprito na ang ano, ang mga food committee ng pritong talong tsaka sunny side.
Mga ladies, mga ladies. Ano masasabi mo sa mga ladies?
Mabuhay ang mens! <laughs> Mabuhay ang mens!
<laughs> Bebes. Oh, sa mens, ano masasabi mo sa mens?
Ladies, ay napaka magigiting ng mga mens talaga.
Mabuhay ang ladies.
Kahit saan mo dalhin, okay ang mens eh.
Oh. Eh, paano yung ladies?
Ladies, ay nagkukumpulan sila doon. <laughs>
<laughs> May ginagawa doon, magawa ng bilo-bilo, yun, oh.
Ayan, yung birthday celebrant nagbibilo-bilo.
Oh, yan. Binigyan ng gawain yung ano.
Oo, kasi wala namang ginawa na yung kahapon pa eh.
Binigyan ng task.
<laughs>
<laughs> Sabay ganun. Eh, shout out din kay brother dito na masipag.
Ayan si Kuya, oh. <laughs> Ayan po si Kuya, ang ano, ang caretaker dito sa hacienda na to.
Oh, ayan. Ayan, may shout out. The runner yan. Ayan, thank you, Mr. Pogi. Pogi ako. Ay, shout out kay Sister Hannah Capinpin. Ayan. Oh, nandyan, oo.
Oy, saan natin natutunan yung ano?
<laughs> Ayun na sila. Ayun, birthday celebrant sa tingnan mo, madaldal talaga yan.
Oo.
Sabi ko parang may bilang pa yung paghilik ni.
Ayan dyan. Ang lakas ng baha.
Parang Tapos yung mahina, mahina, malakas, tapos hihinto.
Sobra. Oo, akala ko makapag-picture sa ano. Pagtingin ko, lakas ng baha. Sobrang lakas.
Hindi ba ilog? Parang may bilang.
Si Adrian tuloy.
Oo, yung baha sa ilog na, yung ano.
Ilog yun, bro. Hindi yun baha.
Hindi ba yun ilog?
Ilog yun, bro.
Hindi, may baha din doon.
Ilog.
Hindi, ilog.
Ilog yun.
Oh, ilog.
Hindi ba?
Oh, may baha din doon.
Uwi! Sabi mo.
Uwe!
<laughs> May falls doon, may falls.
Mali ang report. Uwi!
Ikaw vlogger ka, mali-mali yung binablog mo ha.
Oo.
May falls doon, may falls.
Mike Logan. Mali po ang iyong report.
<laughs> Ayan guys, ganyan talaga yung mga ladies. Mabuhay ang mens.
Mens, sabi,
Live ba yan?
<laughs>
itaas ang mens!
Live? Ay, live ba?
Itaas!
Ano ba yan? Video live? Ay, si Brother Marlo, minsan lang magsalita yun, pero kagabi, ang Pero, ay, asawa ni Sis Rhea, ang alam ko, marami pa siyang sasabihin kagabi.
Video yan. Oo, grabe yan talaga. Huwag kayo maingay, si Brother Marlon dito.
Eh, nag-stop yung mic niya.
Oo nga.
Napaiksi tuloy. <laughs> Ako nga rin eh.
<laughs>
Ay, stop yung mic ko kaya. Praise God.
Oh, thank you, thank you.
Uy, pinagbabato kami.
Oy, wag ako ah, wag kang ano ah.
Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood dyan.
Hoy, siya lang naman oh, di ba?
God bless po at
Sinasabi sa'yo, wag ka nag-ano ng mga matataas na
sa temang
Saan kaya
bangkay.
pamilya ko, pagharian mo.
si ano? Ayan na pala.
Ayan.
Kuya Yami, saan si Saldi?
Ayan po, God bless po sa inyong lahat.
Kinuha, nasa yung kamote, hinihintay.
Wow, ang ganda dito. Bye, bye, bye. Bye, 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 bye.
Anong ginagawa niya?
Bye, bye po. Thank you.